Alright mga katropa. Kakaibang isda na naman ito itong nakuha ni Mang Freddy. Ayan mga katropa. Purong ang tawag nila dito mga katropa. Purong daw.
Mm.
Malambot na isda ito. Buhay pa oh. Buhay pa siya mga katropa. Ayan oh. Napakalambot na isda.
Piyang oh.
Pero masarap, masarap daw ito mga katropa. Purong ang tawag nila. Ayan oh. Oh. Alright. Buhay na buhay pa mga katropa.
May ko na.
Buhay pa siya.
Manang sumurot ya sa ituro na kasi.
Ay. Sige. Yan. So kakaibang isda rin ito mga katropa. Oh. Ayan. Hindi ko alam kung anong klaseng isda to. Anong isda to, Mang Freddy?
Sungo, sir.
Sungo.
Sungo, masabi namin dito, sir.
Sungo ang tawag nila rito mga katropa. Napakatigas itong balat niya. Oh.
Sungo.
Napakatigas itong kaliskis mga katropa. Pero masarap daw ito pang ihaw.
Sige, sir, kunin mo na at ihawin mo.
Sungo. Sungo ang tawag nila.
Imas eh.
Uh, bubuhatin ko na talaga ito mga <laughs> Freddy. At sakto may bisita ako bukas.
Muntikat ko kasi, takit ko aja. Jakon taon.
<laughs>
Ayan. Yun pa isa, sir.
Oh.
Kunin mo.
Ito mga katropa.
Kasya yan. Eh.
Oh, pero masarap daw to sabi naman Freddy. Itong purong. Ay, sungo.
Up, sungo, sir.
Sungo. Pang-ihaw.
Pero kakaibang isda mga katropa, parang kwan lang to. Uh, nilalagay ito sa aquarium. Oh, so ayan yung mga nakuha ni Mang Freddy. Ayan, masarap na pang-ihaw.
Gringat nila naman.
Oo.
Ang um, wala, kakunti nakuha ni Mang Freddy ngayon mga katropa. Alright.
Ulam lang.
Uh, maraming salamat sa regalo ni Mang Freddy. Alright. Thank you so much.
Daray de.
Well, let's go. Wala, kakunting kuha, huli.